Ito yung mas bata eh. Eh, titignan niyo siya mga kasingko. Ang ganda oh. Abuhin. Parang abuhin. Ayun oh. Mas light siya ang kulay niya. Kaso banda dito kasi mga kasingko, eh, makikita mo na yung mga lace-lace niya. Ayun oh. Meron na siyang konti eh. Kasi hindi pa talaga lumalabas dahil nga medyo young bird pa. Pero makikita mo light na kaagad. Ang layo niya dun sa parents niya. Baka eto mga kasingko, eh pwede siyang maging katulad ng tatay. Mapapansin niyo mga kasingko, ayun oh, ang ganda niya oh. Ay, <laughs> ayun, napakaganda nito mga kasingko. Ayan oh. Kakaiba yung kanyang <laughs> mas ano siya eh. Mas dalawa yung kulay niya, ayan oh. Kung titingnan nyo, dito sa may katawan niya mga kasingko, eh light lang. Pero mapapansin nyo na yung kanyang mga lace-lace dito, ayan oh. Meron na siya nag-uumpisa. Light dito, pagdating dito eh light. Yung kanyang ulo eh hindi siya gaano light. Medyo mas dark siya ng konti. Pero yung pakpak niya mga kasingko eh itim. Ayun oh. Kaya pag tinitignan ko siya, mas maganda siya tinitignan mga kasingko oh. Kasi yung pattern ng kulay ay ang ganda. Ayan oh. Napakaganda, mukhang naka-jackpot tayo. Tingin ko, hindi kamukha ito ng tatay. Pero ito eh, kakaiba. Nagmukha siyang, ang tawag dito. Parang nagmukha siyang wild na ibon mga kasingko, yung kanyang kulay. Napakaganda oh. Tingnan nyo naman yung mga pinalabas natin, napakaganda. Yan yung sinasabi ko sa inyo, pag off color, minsan nachachambahan natin yung mas maganda pang anak dun sa